So ayan po mga kaidol, dito po ano kami sa bahay ni ano. Pangalan? Ano pangalan?
Puntahan namin mga kaidol.
Ah, Eileen.
Ano pangalan mo? Madam?
Eileen.
Eileen? So, mo mga partner mo.
Oo.
Asawa niya.
Yung asawa niya.
Sa pangalan niya diri?
Yun, minus
Yeah.
Asking unsa lang, basta lang mabuhi ta. Oo. Wala ginagmay god. At least makapakaon na sa atong pamilya.
Yun mga kaidol, oh, ito talaga yung buhay na ano, kahit ano, basta mabuhay lang yung pamilya sa marangal na paraan. Hindi lang yung sa ano masama.
Ayun, mga meron silang pinundong saging sa in case of mabusan ng bigas.
Oh, ito yung mga kaidol.
Meron silang makakain.
Kahit kami mga kaidol, kakain pa rin kami niyan pag maubusan ng ano, bigas. Kasi yun talaga pang iwas gutom na yun. Ano po yun yung malawak na.
So wala jud kay kanang steady nga trabaho diri diri ya.
Wala.
Ano kay healthy gyapon ning bibi ba?
<laughs> No, sakit gyapon.
Dili kay layo pa gyud mo diri sa syudad.
Oh, tas layo po tubig po lang layo ah.
Tubig layo. Yung mga kaidol.
Ginabaktas ra ninyo, ginabaktas ra ninyo.
Oh, pasa may container.
Yung,
Tagtulo ka pahuwayan lagi bago ka abot.
Yung mga kaidol.
Mo anak kada buntag.
Oo. Tabok pag layo.
Maligo jud na bato sila sa ubos maligo.
Oo.
Nya mao na maningkamot pud ming ginikanan kay syempre kaming tribo di mi gusto nga mapares sa una nga ang mga panahon nga
Panahon.
Oo, tinuod yun.
mga tribo di kabalo sulat. So kami po mga tribo naningkamot mi nga among mga anak na jud sila may balan pud nga kuan.
Mo kana gyud.
Sa kabalo mo basa.
Kadalasan sa una tino, gina-discriminate ang mga
Oo.
Oo.
Nila ginabuli nila.
Oo, ana jud.
Oo, bully.
Mo na yung mga Yun.
Nila. May grado.
Yung mga
Gina-down ba, gina-down nga.
Oh, down nila.
Ginadown mga lumad daw.
Kasagaran gyud.
Lang gina underestimate ba?
Oo, di underestimate nila.
Oo.
Mga kami mga lumad karon nga panahon naningkamot mi nga makuan jud among anak nga makabalo jud kung unsay kuan sa mga kuan.
Oo, tinuod gyud.
Say na unsay kalisod.
Munay inahan jud.
Mas layo among balon kada adlaw mo lugsong sila maligo. Pagka uli na pud diri mag-ilis. Ato na pud sa ubos baktas na pud sila padto.
Grabe sakripisyo, no.
Pila di ka buok anak nimo te?
Tulo.
Yun, tulo ka buok mga anak, mga idol.
Tanan bata diri.
Kaupat ni, ni.
So, So maglisod gyud ta mangitag trabaho ko kay wala man tay nahuman gyud.
Kaupat. Oh, wa tay nahuman.
Sana.
Idol.
Sana po ay makabalik kami rito.
Ni, kuya na maghanap ng trabaho, mga idol. So hindi madaling maghanap ng trabaho ngayon, mga idol. At lalo na kapag wala kang natapos.
Wala kang natapos, oh.
Kung meron ka mang natapos, kung wala kang bakit, hindi ka rin makakapasok.
Hindi rin.
So, sobrang hirap talaga ng paghahanap ng trabaho ngayon. Ngani ko no kay baka ubay mo ko nagsali ka ng
Ayun si ano, si 69.
Mga kuan gikan sa barangay ana nay panghatag ana.
Oh, mas okay na.
Oo, mao kakuan.
Pero usay mahutdan jud mo usay ko.
Ah, dan di ba? Wa po saraganan nimo rin, mangutang ka, lisod kayo, wa kay kabayad kay ay.
Wala man lagi trabaho lagi.
Oo.
Kay wa makay trabaho tarong.
Oo.
Pasalig ba?
Oo.
Wala permanente na trabaho ba?
Wala.
Mga yunana.
So baka magtaka kayo, mga idol, na si 69 wala dito.
Andun siya sa ano,
Nakipag-usap sa kanilang dato, mga idol.
Kabilang bahay, ano.
Pwede po na pwede makuha nimong istoryahan sa mga
Sa pure niya.
Si Kanami.
Ah, sige.
Si Kanami mo manubo kay kahit ampong sobra naglisod kay. Paglisod kay pero paningkamot kay no pakakuan kay ta sa bukan adot katatolo.
Oh, sa Bisaya to, ate.
So, nagsalita siya ng kanilang Idol.
Kuan kana mas kinitibo mi maningkamot mi makakaon mi sa katulo sa isa ka adlaw.
Ah, oh. Okay. Yung mga idol, yun talagang ano nila, oh, salita nila.
Na, Gano'ng kahirap, mga idol, hindi talaga sila gumagawa ng masama. Kasi natatakot din sila siguro.
Hadyag lisod kay pero paningkamot kay no. Kay kasi ay takoon na ito anak no diyan po ang tamare no trabaho. Bisag naglisod mi nang ningkamot mi nga among anak makakaon mi dili kuan kani.
Dili pinagis dautan.
Gikan
Gikan jud sa kuan dili ingon nga kinarong jud nga trabaho para
Kinarong nga
Tama yun.
mga ano.
O yun si si 69, mga idol.
Andun sila, mga kaidol, oh, si 69. Pinausap nila yung dato si Adventure 05.
Dito lang muna kayo, mga idol.
Kasama niya asawa niya.
So may sa mga mabubuting loob dyan, mga idol, kahit kunti lang, kahit kunti lang, mga idol.
Sana po, sana po. Oh, kahit malayo po ito ay babalikan po namin.
Auntie na
Yun ang pangako namin sa kanila. Sana po may mabubuting puso dyan. Kahit makapagbigay kami ng kahit ano po, Kahit kunti lang.
Kunti lang, kahit kunti lang. Kung nagkasahod na kami sa YouTube siguro, mga idol, siguro kami na mismo.
Oh, Siguro kami na kita na mismo, tol.
Wala pa kami sahod.
Kaso mahaba-haba pa yung ano, latasin natin. Oo. Pero ito lang yung pangako natin sa kanila.
Oh, ang pangako lang naman sa inyo, ate. Kung kaluyan nga naman galing mag hatag sa inyo balag ginagmay pero daghan man sila mo hatag. Matigom ra man na ibalik yun na mo diri, te.
O makaabot yun.
Maka kuan po mo gamay.
Maka kuan gyud sila. Kay kuan ba?
Pait diri Pait panginabuhi diri no.
Pait jud. Gamay nga, gamay tabang dako na kayo nang pasalamat sa amo amo.
Oh, yung mga ka-idol. Oh, sana po mga ka-idol.
Di pare sa uban nga gamay.
Reklamo pa.
Sa lang. Sa mo masin gamay lang jud para sa uban mga dato.
Basta kay tinuod lang paghatag niyo, no.
Basta kinasing-kasing.
Gani.
Ganito po, mga kaidol, sana po yung ginawa ni 69 sa amin na pagtulong na bukal sa kalooban po ay magawa rin namin na tumulong sa kapwa namin ganito, mga kaidol. Sana po magpapatuloy po itong ano gawain namin na mas marami pa yung mga taong matulungan namin.
Yung ginagawa namin yung mga idol, meron kasi nagsabi sa amin na meron daw nakatira dito sa bundok na nangangailangan ng tulong, mga idol. So,
Oo. Yun ginawa namin.
Pumunta kami. So, tulad ng sinabi ko, may 25 kilos na bigas kami dinala kanina. So, bigyan namin sa May unang bahay.
Oh, hindi na kasi umabot dito.
So, dito wala na kami nadala. Yung dala lang na namin. Ito na lang, mga idol, yung bingka na lang.
Yun na lang po ang umabot.
Sige lang te, kay kung kaluyan ta sa Ginoo te og sa mga atong mga subscriber na to nga mo hatag sa inyo ha. Kung ibalik yun diri te nga di mi magdudog balik.
Sana mangyari yon. Sana mangyari yon na ano makabigay rin tayo sa kanila.
Kasi layo din niya sa gawas gyud no.
Layo din sila.
Yung mga anak ni eskwela magbaktas ra.
Baktas kada adlaw. Kasi
Kasi po mga idol, yung anak
Reklamo din sila nga kapoy nagbaktas.
Yung anak ni ate po, mga idol, ay may ubo po yun. Tsaka yung ano wala po siyang Pangbili ng gamot.
Ano to yung anak te?
Kung meron lang po kami mga
Gamot lang kahit panggamot lang muna.
O kung meron lang po muna kami, mga kaidol, sana po ay mabigyan namin.
Tara anak na mo pang ubo sila niya kay
Layo layo ospital rito, no?
Layo pod maadto pa ka sa sentro.
Yung malayo kasi yung ospital raw rito, mga kaidol.
Sige lang te, kay ay lang ka kuan te kay kung makaluyan lang ta te. Anay mo kuan sa inyo ha. Muna dapat mga so mga idol, dapat ang mga taong ganito yung dapat tinutulungan, mga idol.
Oh, yun mga
Sila yung talagang totoong nangangailangan.
Nangangailangan ng tulong. Oo.
So, mga to sa Manila 69 te. Balik mo rin, balik kami diri balik mo puhon te.
Oh, pohon pohon.
Salamat kay sa kuan te.
Sana po ay ano may pag may ano makabalik kami rito.
Salamat.
Salamat kayo. Yung ano, te, kainin niyo po yung ano, yung bingka na lang po ang natira. Kasi hindi na po umabot kayo. Salamat po kayo. Salamat po, te. Salamat kayo.
Salamat po.
Sige. Sige, salamat, Col. Salamat, salamat. Yun si Mirang, mga ka-idol, oh. Yan si Mirang, mga ka-idol. Ay, te, salamat. Maraming salamat po, te. Salamat, salamat sa inyo. Salamat. Sige.
Mga ka-idol. Grabe view diri, mga ka-idol, oh.
Habog ka dito. Habog ka dito.
Ha?
Habog ka dito. Oh, oh, oh.
Parang ano ito, okay to pag ano, may jet line ba? Yung! Hapon view. Mga ka-idol. Ah, view diri, oh. Ito, mga ka-idol, oh. Ito, mga ka-idol, oh. Hala. Grabe oh, Nil. Yung ano, lugar lang, Nil, oh.
Anong sa Tagalog ni Bert? Na, ano, malalim.
Malalim, malalim.
Malalim yung
Huwag kang ano dyan, baka mahulog ka dyan. Dito po sila ano,
lupa dito.
Mga ka-idol.
Ang grabeng ano mga
Ito may bahay din, mga ka-idol. Tsaka may ganun sila, dito sila, mga ka-idol, oh. Yung ano, yung saging na ano, binabalatan. Tapos pag matuyo na, ibibinta nila. Yun ang ano.
Pero naintindihan ko sa one word na salita ni Tatay na mahirap talaga buhay. Mahirap na. Ito lang yung kanilang panghanap buhay na
Mura ng trabaho.
Bangkong. Yung ginagawang feeds, mga idol.
Sangkong, bangkong.
Yung saging na mga reject, mga idol ba, na binibenta sa ibang bansa. So sila yung magbabalat.
Ingat do kay kanami.
Oh. So, ihatod tayo, ihatod dire para inyong magbangkong.
Nya kandan don manog boli. Sila gihapon mupalit.
Sila mo hatod dire para bangkong, sila na magpalit.
4 ka kilo.
Tag 4 ang kilo lang po, mga idol.
Kay paugahon pa man na.
Lalim.
May bahay pa doon? Sa ano? Layo pa, layo. <clears throat> Ubos na sa ubos. Si tatay yung kami dato dito. Pwede malaman yung pangalan, tay?
Dato Generoso Bungguyan.
So, pala si Dato Generoso Bungguyan. Idol. Siya po yung dato dito sa bundok na pinuntahan namin ngayon.
Dato Dato Generoso Bungguyan.
Sobrang bait ni tatay kasi pinapasok kami po ng
Dato Generoso Bungguyan. Ito po yung
dito kami ng kalooban, hindi na kami tinigilan na kasi yung ibang tribo, mga idol, pumasok ka sa kanilang lugar, may kasi tawag doon. Maliban na hindi kayo mapasukin. Salamat kasi
Lalim, mga kaidol.
Video diri ah. Yan.
Yan po, mga kaidol, oh. Lawak ng lupain dito. Yung mga ano lang nila hanap buhay, mga kaidol, yung ano, magtanim lang ano ng saging. Saka may kunting niyog. Ang problema talaga dito, mga idol, sa ano, sa may mga maliliit pa na anak ay yung ano, malayo yung hospital. Pag may magkakasakit, mga ka-idol, ay gagawa na rin po sila na lang po ng ano paraan para yung mga herbal na lang po. Kasi yung ano, tinanong namin kanina, yung anak niya tatlo, yung isa ano may sakit raw na ubo. Tsaka hindi naman po mapacheck up, mga idol, kasi malayo kasi yung hospital dito. Kaya kawawa naman po, mga ka-idol. Sana po ay matulungan po natin sa kanilang ano para makatikim naman sila ng ano kunting ginhawa ng ano, buhay. Kahit panandalian lang.
Yung ano, lupain na, mga kaidol. Oh, sobrang lawak. Ah. Yung si 69, si Simo. Si Mirang. Tsaka si Ranil. Ah. Yan, dito lang po kami ano magpapahinga, mga kaidol. Kasi ano, pagod na. Yan. Ano yung ano, mga kaidol. Ito, mga kaidol, oh, ang lawak ng ano nila, oh, lupain, oh. Tsaka yun ano, ano yung bangil. Ano? Sana po, mga kaidol, ay makabalik po kami dito na ano, makatulong po kami sa mga nangangailangan po rito. Yung ginawa sa amin ni 69 na pagtulong po, mga kaidol, sana po ay magawa namin na makatulong na rin po sa iba para po sa kanilang ano. Kahit kunti lang po, makatulong man lang. <clears throat> Kahit malayo po ito, mga kaidol, kung ano lang, babalikan po namin itong area na to para sa pagtulong. Yun si Uncle kanina, mga kaidol, oh, yung anak niya po ay may sakit po raw ng ano, ubo. Yung mga bata, mga kaidol, oh. Saka ano rin po, dito po kasi na area ay malayo malayo po yung hospital. Kaya mahirapan din po sila ano, pambili ng kahit pambili ng gamot ay wala po. Yun po ano nila.
Mga ka-idol. Dito kay kahit ganito yung pamumuhay, mga ka-idol, ay masaya.
Kambyo ni kambyo. Kambyo.
Masaya rin po sila kahit gano'n yung pamumuhay nila. Sa awa ng Diyos po, mga ka-idol, ay kahit ano hirap sa buhay ay makakain po naman po rin sila ng ano isang bisis, tatlong bisis sa isang araw. Kahit ano yung ano saging, tsaka kamuti, yung mga madali lang pong mahanap na pagkain, mga ka-idol, para sa kanilang mga anak. Kaya sana po ay makapagpatuloy po kami sa aming ginagawa na pagtulong rin sa kapwa. Kasi po yung dala rin po namin ay kakaunti lang po ang ano dala po namin para sa ano. Okay. Yun, may ano na naman po. Ah? Oh. Oh, meron.
Tanawang lubi kay naa nang mga galon sa ibabaw.
Kaya ano, pahinga muna kami sandali, mga ka-idol. Kasi ano, ayun yung ano, sila 69 ay ano, nagkatuwa ano. Para sa ano. Kaya sana po ay makatulong kami sa mga nangangailangan. Kahit po ano, wala pa kaming sahod sa YouTube, ay tumutulong, inumpisa na po namin tumulong sa kapwa namin na nangangailangan. Kasi po yung ginawa sa amin ni 69 ay tinulungan niya po kami. So ngayon po ay tutulong na rin po kami sa mga nangangailangan. Sobrang pasasalamat na po namin sa kanya dahil sa kanyang tulong. At sa inyo po, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, sa aming channel, Bert Strike TV, Ranel Adventure, ay Prime TV, G Chris TV, at siyempre po sa buong Team 69. Sana po patuloy ang inyong suporta sa amin. Walang sawa po kaming magpapasalamat sa inyo po na sa inyong pagsuporta sa amin. Kaya hanggang dito na lang po. Pahinga na lang kami po sandali. Kasi po ang ano, init na po. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po tuloy-tuloy inyong pagsuporta sa amin. Hanggang dito na lang po.